Ayan guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa may Balibago, Clark. Ayan. Ito guys yung uh, subway na ginagawa dito sa Angeles, Balibago. Yan. So yung uh, subway na yan ay dadaan siya dito sa may uh, maliit na eskinita na yan. Yan, dyan siya dadaan guys. Yan. Kung mapapansin nyo, yan, iniumpisa nang tinatanggal, winawasak yung mga building dito na tatamaan ng subway. Ayan. So lahat ng yan ay tatamaan. Ang alam ko kasi is fifty meters away. Yan, sa baga, bahaging yan. Yan. Salamat.